Paano alisin ang mga virus sa ating mga cellphone? Isa sa mga sign kung may virus ang ating mga cellphone is madali itong nag-iinit kahit kunti lang ang mga application, mabilis malobat ngunit matagal ma-full ang battery at minsan nga hindi masyadong nagfa-function ang ibang application na naka-install sa ating cellphone. Marahil isa ito sa mga dahilan kaya kailangan natin itong burahin. So kung papaano, sundan nyo lang po ang video. Unang-una mga kabox, buksan lang po natin ang ating Google Chrome. Pindutin ang 3 dots sa upper right side. Susunod, pindutin ang settings. Scroll up at pindutin sa ibaba ang site settings. Scroll up at sa pinakaibaba guys, makikita natin ang data stored. Then dito nakastored lahat ng mga websites kung saan tayo nakasign in at alam nyo po ba na nagko-consume ito ng data kaya nga data stored. Burahin lang natin to lahat para din mabawasan ang full storage, at for sure yung iba sa mga sites na ito kung saan tayo nakasign in is nagdadala ng virus sa ating cellphone. Pindutin lang natin ang delete all data, para mabura na yung mga data and cookies na nakastored sa ating Google na nagdadala ng mga ads and viruses sa ating cellphone. So yun lang po guys, sana nakatulong sa inyo ang video. Don't forget to like, comment and share. Kung gusto nyo ang ganitong content, follow me for more.